Good morning guys! Welcome to Ad Esguerra Vlog. Update ko lang po kayo sa panahon sa bagyong eh, Enteng. Today is September three, twenty twenty-four. Medyo malakas pa rin po ang hangin at pabugso-bugso pa rin po yung ulan. Yeah, ito na po yung sitwasyon ngayon. Medyo bumaba na po yung ilog. Uh, malakas pa rin yung ulan kagabi. No? Kahapon, uh, level po siya doon. Magka-level po siya ng uh, riprap na yun nasa kabila. At dito po ay punong-puno ng tubig kahapon. So ngayon bumaba na po siya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung agos ng tubig. Mapapansin nyo, ayan, mabilis pa rin yung current po ng tubig. At meron pa rin natirang konti dito ng tubig sa mabababang area. Ayan. At uh, yun, sa bandang doon eh, na-stuck pa rin yung tubig. So subaybayan po natin ang uh, lagay ng panahon, ang lagay ng bagyong Enteng. Medyo madilim pa rin yung uh, paligid. Kung tumigil na po yung ulan doon sa bandang taas, eh, hindi na masyadong malakas yung pagbagsak ng pagbaba ng tubig dito sa ilog. From uh, Upper Bulacan, papunta po ito ng uh, Pampanga. Ayan. Okay guys, thank you for watching. See you on my next update. Bye. Thank you so much.